Ngayong araw pala, nagpunta kami ng bukid para manguha kami ng buko. Anniversary kasi namin ngayon ng asawa ko. Maaga nga ako gumising para pumunta dito. At niyaya ko nga yung tito ko kasi hindi naman ako marunong umakyat ng puno. At hindi rin ako marunong manungkit. Pero marunong naman ako kumain ng buko. Wala kasi ako pambili ng buko kaya manunungkit na lang kami. Ayun, may nasungkit na. Makakatikim na rin ng buko sa wakas. Dahil sa purol yung gulok, yung tito ko na lang pinagtalop ko. Sabi ng tito ko baka mabagsakan daw ng buko yung motor. Kaya inusog ko muna. Mahirap na baka tamaan, hindi pa bayad. At ayun na nga, may nabiyak na yung tito ko pero walang laman. Kaya magbibiyak na lang ulit. Buti na lang napakabait ng mga tito ko. Walang bayad yung pagtulong nila sa akin. At ayun nga, buko na yung nabiyak ng tito ko. Okay na. Sampung piraso lang naman ang kailangan namin buko kasi maghahanda lang naman kami ng konting salad. Salamat nga pala sa nagbigay ng buko. Nagpaalam kasi ako sa puno kanina eh. Sabi ng tito ko, walo lang daw na buko yung makukuha namin. Sayang naman. Pero okay na yun. Libre naman. Mahalaga naman ngayon, makapaghanda kami kahit konti. At ito na nga, sinasako na ng tito ko. Pauwi na kami. At ayan na nga, dumating na yung may-ari. Magpapaalam na kami.
At magpapasalamat
Papasalamat na nga kami sa binigay niyang buko. Alam ko, napagod yung tito ko. Kaya ililibre ko siya ng pares pagdating namin sa bayan. At nandito na nga kami, nagpapares na. Bubusugin ko yung tito ko sa pagtulong niya sa akin. Hindi naman ako mahilig kumain ng pares. Totoo lang, ang sarap ng pares dito. Dito ko lang natikman talaga yung masarap na pares. Marami na rin ako nakainan na pares pero iba talaga yung pares dito, special. Mura na, masarap pa. Lalo na pag libre. Dahil nga sa tanghali na kami nakauwi, sinundo ko muna yung anak ko sa school. Mabuti na lang, napaaga ako umuwi kasi walang magsusundo sa anak ko. Magtatampo sa akin yung anak ko pag nalate ako. Buti na nga lang malapit yung school ng anak ko. Kung malayo pa, mahirapan akong sunduin siya. Iniwan ko na lang muna nga si tito sa bahay kasi magkakatay pa kami ng dalawang manok. Binigyan kasi ako ng tatay ko ng dalawang manok para ipanghanda namin. At sagot naman ng nanay ko yung pansit na ihahanda namin. At binigyan nga ako ng isang libo ng kapatid ko para pang rekado. Kaya konti lang yung magagastos ko. Nakita ko na naman si baby at si mama. Masayang masaya na naman ang baby ko. Kasi nakita niya na ako. At ito na nga yung binigay ng tatay ko sa akin. Yung dalawang manok na alaga niya. Pinapakain niya yan araw-araw tapos kakatayin ko lang. At ito na nga, tapos na. Iluluto na lang. Kaya punta na lang kayo dito pagluto na. At magdala na rin kayo ng inyong madadala. At huwag nyo kalimutan yung regalo ko ha. Dahil sa nagluluto ako, yung asawa ko susundo sa anak namin. Labasan na kasi yun ngayong hapon. Nagising si baby, kaya ako na lang sumundo sa anak ko. Hindi pa kami tapos magluto. Ang dami pa namin lulutuin. Nag-aalala pa naman ako kasi may mga bisita kami darating. Nasa lamesa pa nga yung mga pansit, hindi pa namin naluluto. Pero yung asawa ko nagluluto na sa likod namin. Masarap pa naman magluto ng spaghetti yung asawa ko. Naku, pag natikman nyo sigurado, makakalimutan nyo ang pangalan nyo.
At meron nga pumunta sa bahay namin, nagbigay ng dalawang kilong spaghetti. Salamat nga pala sa nagbigay ng spaghetti sa amin. At ito nga, ayos na. Cake na lang ang kulang. Baka gusto nyong humabol pa. Biro lang naman pero totoo yun. Malapit na ang kainan. Salamat nga pala sa mga tumulong sa amin para maihanda ito. Huwag kayo magsasawa. Dumating na nga yung mga bisita namin. Sampu lang naman ang bisita namin kaya kukunti lang kami. Dahil sa nagkakainan na naman sila, nilinis ko muna yung sasakyan na ginagamit natin. Mahirap na, baka lagnatin. Salamat nga pala sa mga nanood ng video ko. Pasensya na kayo, hindi ko na na-videohan yung picture-picture namin. Kaya hanggang dito na lang.